Isang Filipino nurse sa Singapore ang nahaharap sa kasong sedition. Ito matapos siyang mag-post sa kanyang Facebook account ng mga pahayag laban sa Singaporeans. Ang detalye nito hatid ni Karen Garucha.
Kasalukuyan nakakulong ang isang Pinoy nurse sa bansang Singapore matapos makasuhan ng sedition. Ayon sa Department of Foreign Affairs o D F A, inaresto noong January two thousand fifteen ng Singaporean authorities ang nurse na si Elio Bello matapos mag-post sa kanyang Facebook account ng hindi magagandang salita laban sa mga Singaporeans. Kabilang sa mga pinost ni Bello sa kanyang account ang pagdiriwang nito kapag maraming mga Singaporeans ang mamamatay. Ayon kay D F A spokesman Assistant Secretary Charles Jose, nakikipag-ugnayan na ngayon ng gobyerno sa Singaporean government para sa kaso ng twenty-eight years old na Pinoy nurse.
We respect the processes undertaken by the Singaporean government on Mister Elio's case. The Philippine government, through the Philippine Embassy in Singapore, continues to assist Mister Elio in terms of providing him all the possible legal options that are available to him under Singaporean law.
Nakumpiska ang passport ni Bello at pinagmumulta ng ten thousand Singaporean dollars bago ang pre-trial ng kanyang kasong sedition sa April twelve. Nauna nang itinanggi ng Pinoy nurse na hindi siya ang nag-post ng hindi magagandang salita laban sa mga Singaporeans at ikinatwirang nahack ang kanyang account. Posibleng makulong ng hanggang tatlong taon si Bello at madeport kapag napatunayang guilty sa kaso. Bukod dito, pagpapiyansahin rin siya ng five thousand Singaporean dollars. Samantala, positibo ang pamahalaan ng Pilipinas na malulusot sa kasong sedition ang nurse dahil sa bailable ito.
I think uh, bailable yata ito, no? So we'll see, no, if he will be able to post bail.
Nagpaalala rin ang ahensya sa iba pang mga O F W na maging maingat sa mga pinopost at sinasabi sa mga social media kung saan sila nakadestino. Samantala, kasalukuyan pa rin nakakulong sa Yogyakarta, Indonesia, ang Pinay O F W na si Mary Jane Veloso matapos masangkot sa drug trafficking. Kasalukuyan pa rin hinihintay ang resulta ng judicial reviews na hiniling ng Pilipinas sa bansang Indonesia upang mapawalang sala si Veloso. Binigyan naman ng pamahalaan ng scholarship program ang dalawang anak ni Mary Jane. Ako po ang inyong kaibigan, Karen Garucha para sa News Light.